Hello po mga kitsais! Merry Christmas everyone! So ayan, ito ngayong araw ng Pasko dito sa Hong Kong and lumabas ako, mimit ko si Inday Ibong Adarna. Fast forward, naabutan ko nga sila dito sa may Jollibee, naka-order na din sila. Kasama niya yung mga terminate na OFW dito sa Hong Kong. Ay mamimigay kasi si Inday Ibong Adarna ng pagkain na Jollibee sa mga na-terminate. And yan siya ate, yan din si ate na isa. Bali dalawa yung dumating, marami daw yung nag-message kay Inday Ibong Adarna pero natulog daw yung iba sa sobrang lamig dito sa Hong Kong. Ayan, dalawa lang yung dumating kaya pinakain ni Inday Ibong Adarna dito sa Jollibee and mamaya pupunta kami doon. Bibili sila ng mga konting pasalubong para sa pamilya nila. Ito si ate, 3 weeks lang daw sa amo niya. Tapos yung isa naman, 3 months sa amo niya. And ayan na nga, after namin kumain sa Jollibee, dumiretso kami dito sa may bilihan ng chocolate. Dito talaga yung bilihan ng mga padala sa Pilipinas na chocolate. Dinala namin dito para bumili si Inday Ibong Adarna ng konting pasalubong para sa pamilya nila. After nga bayaran ni Inday Ibong Adarna, lumabas kami para hatiin ng dalawa para mag-share silang dalawa. At pagkatapos nga mga kitsais, dumiretso naman kami dito sa may, ito o yung ang ganda-ganda. Oh. Nagpa-picture din naman ako kay Inday Ibong Adarna, perfect sa costume ko. And ayan, ang daming tao. Dumaan lang kami dito and pupunta kami doon sa Admiralty kasi in-invite ng isang grupo si Inday Ibong Adarna, and then siyempre buntot-buntot tayo kay Inday Ibong Adarna. Bale tatlo kami pupunta doon sa Admiralty, kasama namin yung isang na-terminate na 3 linggo lang siya dito sa Hong Kong. Sabi namin ipasyal namin dito sa Admiralty kasi hindi daw nakakapasyal nagmula nung dumating siya dito sa Hong Kong kasi puro report daw sa agency kapag day off niya kasi yung amo niya parating nire-report sa agency kaya kailangan din niyang pupunta doon sa agency kapag day off niya. But anyway, ganun talaga ang buhay dito sa ibang bansa, makipagsapalaran tayo. Swertehan sa amo, kung swerte ang mapuntahan mong pamilya, maswerte at happy kang manilbihan sa kanila. Pero kung ang amo na napuntahan mo is 24 hours kang binabantayan sa CCTV, artista ka na sa kanila, naku, bawat linisan mo, i-check, bawat galaw mo, i-check, naku po, wala kang, alam mo yun, walang kapayapaan na tumira sa bahay nila. Niisip mo na lang kung kailan ka ito-terminate, iisipin mo na lang kung kailan ka uuwi ng Pilipinas. Walang, alam mo yun, walang katahimikan sa bawat araw na paggising mo sa bahay ng amo mo. But anyway mga kitsas, ito nga ang tunay na buhay dito sa ibang bansa kapag Pasko at wala ka, malayo ka sa pamilya mo, syempre sobrang lungkot. Pero mga OFW nga naman is mga matatapang, mga sinungaling, in a good way naman ang pagkasinungaling namin mga OFW kasi pati ako gawain ko na kahit malungkot ka, na kahit umiiyak ka na kapag gabi, pag na-miss mo yung pamilya mo, pag tumawag sila sabihin mo okay lang ako dito, pero hindi mo alam pala na <laughs> unan lang yung nakakakita ng mga iyak mo, luha mo, kung ilang sako na, kung ilang drum na ang iyak mo. Pero yun nga, sakripisyo para sa pamilya, yun yung pinunta namin dito. Para maibsan ang lungkot at pangungulila, ayan, nag-umpok-umpukan kami sa mga kaibigan, mga kakilala at mga may nag-i-invite sa amin. So ayan, pumupunta din kami sa mga ganito para mabubusog talaga kami. <laughs> Joke lang mga kusais. At ayan nga yung laro nila, itlog, tapos sa kasaging, basagin yata yung itlog. Ayan, hirap na hirap na sila.
At ayun nga mga kitsais, after namin dito sa Admiralty, exit naman kami ni Inday Ibong Adarna. At pupunta kami doon sa ibang kaibigan naman ni Inday Ibong Adarna na nag-invite sa amin, Tres Marias. Pero wala nga si Lukang Jalin, ang daming nagtatanong, asan yung isang kasamahan nyo? Pero hindi nga niya kasi off, kaya dalawa lang kami ni Inday Ibong Adarna nag-ikot-ikot. Pero kahapon, kompleto kami, Freaky Kick Angels. Si Brian, ako, si Inday Ibong Adarna, at saka si Jalin. At ayun mga kitsais, hapon na nga dito pero ang dami pa rin tao. Dagsahan talaga ng mga turista dito or mga dayuhan dito kagaya namin, and then marami din local dito kapag holiday. Ito talaga yung sikat na park dito sa Tamar Park. At ayun nga, habang naglalakad kami ni Inday Ibong Adarna, ang daming nagpapapicture sa kanya. Sana all. Iba talaga kapag artista. At ayun na nga, open na nga pala itong carnival. Carnival ba to? Ayan, basta yan na yun, hindi ko mai-pronounce. Ayan, nadaanan namin pero hindi kami pupunta dyan kasi late na kami sa oras, nagmamadali na kami. Hinahabol namin yung oras, hinahabol talaga. Dahil alas 5 na nga mga kitsais, and syempre kahit Pasko may curfew pa rin, kaya kailangan umuwi pa rin on time para good shot tayo kay amo, di ba? At ayun na nga mga kitsay, sa oras na to nawawala na kami Inday Ibong Adarna, o video pa more. At ayun, sobrang lamig dito mga kitsay, and kung marinig yung boses ko, nag-iba na kasi may ubo at sipon na din ako. Nahawaan yata ako ng mga alaga ko kasi ilang araw na silang may sakit, pati si amo babae, lalaki, may sakit na din. At ayan nga mga kitsay, tignan nyo o yung pinuntahan namin ni Inday Ibong Adarna, nakahanap namin sa nag-invite sa amin. Ayan, yung napuntahan namin. Kung nakita nyo may kandila doon sa baba nila, kapag nahulog yun, naku, malilitsyon na yung dalawang babae doon sa taas. Ayan, ang daming tao din. Parang, alam mo yung Canada, yung place na to. First time namin mapunta ni Inday Ibong Adarna, kaya sabi namin, mag-video muna tayo habang wala pa yung nag-invite sa amin. Kaya tignan nyo, ang daming tao, di ba? Ayan, ang tignan nyo, oh. Anong ginagawa nila? Hindi ko alam. Parang sumasayaw na sinabit yung paa. Ayun na nga. Ayan, susum natin. Ayan, ayan. Ayan, paikot-ikot lang sila dyan. Ayan, papalit-palit sila. And then, ayan. Tapos, ayan yung mga, tingnan nyo yung sa baba niya, oh, apoy. Oh, oh. Alis na yata sila. Oh, yun, nag-exit na sila kasi tapos na. Ayun na, tapos na. Fast forward mga kitsais, after nga namin doon, sinundo kami nung isang nag-invite sa amin. Pero alas 6 pa daw mag-open yung restaurant. Eh, alas 7 yung uwian namin. Kaya pumunta din kami dito mga kitsais sa may grill, barbecue. So ayan, nag-order si Inday Ibong Adarna ng chicken, pork, at saka beef na barbecue. So ayan, ang dami din, puros mga Pinay ang pumupunta dito. Pero sobrang sarap at sobrang sulit yung bayad mo dito. At dahil Pasko at kahit wala kaming jowa ni Inday Ibong Adarna, ayan, nag-date kaming dalawa, sulitin namin ang Pasko. After nga namin kumain mga kitsais, pumunta ulit kami dito sa isang resto bar. Uminom kami ng cheers mga kitsais. Merry Christmas everyone! At sinulit-sulit na din namin mga kitsais kasi bukas magkuskus ulit tayo mga kitsais. Yun ang buhay OFW dito sa Hong Kong.